Just leave here, okay?
Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Ay, sus, may bata din nangialam.
Fight!
What fight? Ay na.
Ah, my money! There's a lot.
Just keep there.
Like this kasi, ah, like this, oh, like this. 100, 100, 10, 10, 10. You take 50, 50. 100, 100.
50.
Like this, you open it like this. Why you need to put the, ano, Indonesian,
That's a Malaysian.
Ah, Malaysian money?
Ma!
Ay sus, ay sus, ay sus, ay sus.
No.
Put stapler, stapler. Ay, stapler, scotch tape.
No, you throw it.
Throw?
We will buy the big one.
This one full already.
For you and for Adi.
One only, big one.
Oo nga, big one nga. For Asher and ano. If you want, we will buy the pot. Not plastic. Yung pot ba? Yung gawa sa clay. Ah.
There.
Ah.
A lot.
Ayan. Pag walang pambili ng tinapay, eh, dinudukot. Para may pambili ng tinapay.
Give me, give me.
Oh, you collect, ano, you collect 10, 10, 10.
10, 10, 10, that's all.
Just leave that one. 10, 10, 10. 20, 20. Not like that.
I'll collect 20, 20.
That this is 20. This 20, 20, 20.
20.
You collect na, Asher.
And we will count all. We will see how much.
1,000.
Then 1,000 not enough your then.
Here also have one here.
A lot. Like 1 million thousand, 1 trillion.
Saan ka makakita ng 1 million thousand, oy?
Look, I will put
Which look like 1 trillion. 1 trillion of them.
trillion.
It look like 100.
Not yet finish 1 year, you open.
1 year finish already.
Not yet. So, kagaya nga ng napapanood nyo guys, binuksan na namin ang alkansya ng mga bata kasi gagamitin namin yung pera pagpapagawa sa nasirang mobile ni Asher. So, pangako ko kasi sa kanya na ipapagawa ko yung mobile niya. Kasi itong mobile ko, nagkakaproblema nga, na full memory siya dahil ang dami niyang mga games na dinadownload. Eh, minsan hindi ko siya magamit. Kaya sabi ko, ipapagawa ko yung mobile. Parang promise ko kasi sa kanya nung paglabas namin ng hospital, ipapagawa ko. Eh, kaso nga, medyo malaki din kasi ang nagastos namin sa hospital. So, parang walang budget ba. Ngayon, sabi ni Asis, kung gusto mong ipagawa yung mobile mo, sabi niya, gusto mo ba na buksan yung alkansya mo? Pumayag na, ayaw sana niya. Pinapili siya ni Asis, buksan ang alkansya, ipagawa natin ang mobile, or huwag na muna natin ipapagawa yung mobile, sabi ni Asis. Sabi niya, okay, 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 okay. Pero yun nga, sabi namin, mag-iipon ulit. Kasi yung pera naman kasi na yan, na ibinibigay ni Asis everyday sa kanila. Paminsan hindi siya totally everyday, guys. Paminsan-minsan lang na nagbibigay si Asis ng tig 100, tig 50, ganyan. Tig 50 nila ni Tonton, tig 100 nila ni Tonton. Minsan yung mga tira-tira sa, yung sukli-sukli ba, pambili ng tinapay, yun din ang inilalagay kasi nila yan. Minsan may 40, 20, 25, 50 na gano'n na barya pambili namin ng tinapay, inilalagay nila sa alkansya nila. So yan ay na kulang-kulang, ano, kulang-kulang 4,000. Kaya ang kailangan lang naman pagpapa-fix sa mobile ni Asher ay 2,500 yung kailangan. So ayan, kaya napagkasunduan nilang mag-ama na buksan yan para yan ang gamitin, papapagawa yung sa mobile niya. Hindi naman namin ini-spoil si Asher, no? Kasi sa edad niya na 6, magpipito na siya, pinapagamit namin siya ng mobile. Kasi nakakatulong din kasi sa kanya yun, guys. At saka mayroon kaming agreement na gagamit siya ng mobile basta very good siya sa school. Eh, so far, okay naman siya sa school. Wala naman akong problema sa kanya sa school. Kaya, yun. Hi guys! Good morning! Pasensya na sa aking buhok. <laughs> Sasabak sa pagkain. Kain tayo. So, ang ulam natin ay dahon ng mustasa na may patatas. At syempre, meron tayo ditong tuyo.
Bali, itong dried fish na to guys ay galing kay Jen. Kasi si Jen, umuwi siya ng Pilipinas, nagbakasyon ng isang buwan. Tapos nung pag-uwi niya dito, nagpadala siya ng dried fish. Sari-sari itong dried fish na to guys. May ganitong klase ng, ari, ang init, dried fish. Yung medyo matamis. Medyo matamis ang lasa niya. Yan. At merong pusit.
What pusit?
Squid. Try. Try this one. This is fish also, dried fish. Merong yung maliliit na dilis. Ito, maliliit na dilis yan. Meron yung danggit. Ayan. At meron ding tuyo. Ayan. So, kay Jen, thank you, thank you so much sa dried fish na pinadala mo, be. Ngayon, iniluto ko na lahat kasi nga, kakain din kasi si Asis. Gusto ni Asis ang tuyo. O, tuyo din. O. Tuyo.
You don't have a sweet for you?
I have. Huh? This one, oh. Squid. So, kain tayo, guys. Masarap to na may sinamak, si suka. Tapos, tamang-tama, meron tayo ditong gulay na partner niya. Sakto. So, kain tayo. Thank you, Lord, for this food. Amen. Tayo ay magkakamay. Kasi tuwing nagkukutsara ako, kasi matunog nga naman kasi ang kutsara sa stainless na pinggan. Kikik, ganun. May mga ibang nanonood na nangingilo sila sa tunog. So, kamayan tayo. Kamayan blues. Yan. Habang natutulog si Tonton, pagkakataon natin kumain ng maayos. Kanina, kumain na sila. Nung kumain si Asher, kumain din si... Para siyang tocino style. Eto. Masarap may suka. Saglit, kukuha tayo ng suka. Tonton, wake up. This one, Papa, delicious, oh. Ang sarap nito, guys. Para siyang tocino. Ito yung ating suka. Pinakurat. Oh. Sawsaw natin dito. Habang tumatagal to, sumasarap.
Stinky.
No, it's not. This is vinegar. Not bagoong. Kala niya bagoong. This is vinegar. Pinakurat. Kala niya kasi bagoong, kaya sabi niya stinky.
Ayan. Galing to kay Kabsat Marie from Hong Kong. Ba, sausaw natin. Sarap. Perfect. Sausawan sa dried fish ay pinakurat. No need to remove ano, skin. Binabalatan niya yung tuyo. Like this how to eat tuyo, Papa. Sausaw. Walang tapon. Tinatanggalan niyo yung kaliskis. Ayaw din niya kainin yung ulo. Wala. Oh, you want to try danggit?
No, too much.
Too much daw. Perfect partner ang ating ulam ngayon. Gulay at dried fish. Sarap. Kaya nandito si Julie kahapon. Dinala niya to. Kasi nga para hindi masira ba.
Ah. Kate. भात खाइते?
पैसा किती करके? निक्साइ जेते नत्र।
किते?
पैसा।
कतका?
निक्साइ जेते।
Mommy, he going to remove the money from eSewa.
Oh. Eh?
एकछिन मेरा काल्दे। कतका टाइ?
22,500।
कतका नम्बर के गर्ने?
काम लागिहाल्यो नि।
पैसा भइकन पर्ने नि।
बजार त जाइकन पर्छ।
How much need? How much? How much need?
कतका चार्ज छ तपाईँ पैसा?
मामा के गर्छ?
9,000?
हाँ?
22।
Hi guys! Nandito kami sa Parsa para kunin yung mobile ni Asher. At saka para ipatingin ko na rin yung aking mobile kasi nga ayaw gumana yung front at saka yung back camera niya. Pero pag kung may tumatawag naman sa Messenger o kaya nagla-live ako sa Poppo, okay naman, nagagamit ko naman. Yun yung hindi ko maintindihan. Kaya sabi ko, ipatingin niya. Nandun si Asis. Ayan. Yun. Dun. Sabi ko, ipatingin niya kung ano yung problema ng mobile na yon. Kasi kapag may tumatawag sa akin sa Messenger, okay naman ang camera niya, na-open ko naman. Pero kapag yung gagamitin ko picture or video, ganyan, ayaw mag-open. Yun yung problema. At hindi ako makapunta doon kasi Nakatulog man ang bata batuta. May inihatid kasi kaming pasahero ni Asis doon sa looban. Ngayon, yung papunta na kami dito sa Parsa, nakatulog na siya. Isusunduin na rin namin si Asher para isahan, lakad. Kaya yon, hindi na ako bumaba. Sabi ko dito na lang kami sa tuktok, dali na lang niya yung mobile para ipaayos niya. Nakatulog ang ating baby. Yan sa may Popo. Ay, Oppo. Ay, sa may Vivo pala. Eto pala, Vivo. Iba na iba yung tinuturo ko. Ito pala sa Vivo. Diyan pinapayos ni Asis. Yun guys, bago ko i-end ang aking video for today. Charan! May atis ulit tayo. Nung pumunta dito si Julie kahapon, dumaan siya dun sa friend niya na nagtitinda ng fruits and vegetable. Kaya sabi ko sa kanya, sige Julie, bilhan mo ako at ang dami naming nuts. Peanut. Ito yung masarap na peanut. Mas bet ko siya ganito kaysa yung, pero mas masarap yung nilaga. Kaso hindi na kasi siya pwedeng lagain guys. Gawa ng naluto na to sa buhangin. So nagpabili ako sa kanya ng mga fruits namin. Ayan oh. Bakit ang labo ng aking camera? Hala, anong nangyari sa aking camera? Malabo siya. Ngayon, bali, nagpabili ako ng half na persimmon. Iisa na lang yung natira sa persimmon natin. Ito yung gusto ko na persimmon, yung crunchy. Ayaw ko siya nung hinog na hinog.
Ayaw ko, me also.
I like this one. Para siyang apple. Pag kinain mo na crunchy siya, mas gusto ko yung ganito. Then, nagpabili ako ng isang guava. Para sana kay Asher. Ayaw ni Asher. Para sa amin ni Tonton. At syempre, dalawang dragon fruit. Bali, yung isa na baon na ni Asher kaninang umaga. So, may isa pang natira. And may mga apple at saka may grapes tayo sa ref. Eto, pagkain namin ni Tonton. Kasi ayaw naman ni Asher. Tinatanggalan ko ng ano, ng buto. Tapos si Tonton ang ano, kumakain yan. Hinog na to. Ipinatong ko lang to guys sa bigas. May nagtanong pala, sabi niya kung ibinaon ko ba sa bigas o ipinatong ko lang sa bigas yung pagpapahinog ko ng ano, ng atis. Ipinapatong ko lang siya sa bigas guys kapag nagpapahinog ako ng atis. So ayan, kakainin namin mamaya. Wala kasi si Tonton. Kinuha nung isang ano, si Ranjana, yung isang ano ko, member ko, na doon ang bahay nila, dinala niya doon. Kaya ayun, may time ako para matutukan si Asher sa kanyang homework. Kasi nitong mga nakaraan talagang hindi ko siya matutukan nga. So ngayon, yan. Mababantayan ko siya sa paggawa-gawa niya ng kanyang homework. Kaya i-end ko na rin ang aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Like and subscribe.
<laughs>